Eto, nakita ko lang po, nabasa ko lang, ito ba'y deserve ni Harry Roque at na itong isang ito na sila ay paratangan ng kung ano-ano? Sa tingin ko deserve. Bakit? Diyos ko naman kasi, sa dami na ng pagsisinungaling kasi na itong si Harry Roque, ay kung umamin na lang siya una pa lang at hinarap yung mga ganitong klaseng reklamo laban sa kanya, eh di sana hindi na dumating sa punto na ang mga kababayan natin ay mag-i-imagine pa ng kung ano-ano. Pero malay nyo nga, etong mga ganitong imahinasyon ng mga kababayan natin, ang totoo. Bukod sa, or hindi lang pala ito imahinasyon, ito pala ay totoong nangyayari, ito pala yung totoong sitwasyon netong si Harry Roque. Oh, ulitin ko ay kung umamin na lang sana at hindi niya pinahaba pa ang dami ng panloloko sa ating mga kababayan netong si Harry Roque, hindi mo talaga masisisi ang mga kababayan natin kung ganito ang konklusyon nila. Dahil yun po kasi ang mga signs, yun po ang mga ipinapakita, yun po ang mga naririnig sa bibig ni Mr. Harry Roque. Okay? Dahil kung pagtatagpi-tagpiin natin ang mga sitwasyon at mga pangyayari nga, dito talaga pupunta sa puntong ito. Kaya hindi masisisi, hindi natin pwedeng sisihin ang mga netizens kung meron silang mga ganitong conclusion dito nga sa issue na ito. Sabi, tignan natin love nest nila ni Boy Toy, yung bahay daw sa Tuba, Benguet, sa Baguio. Sobrang swerte naman daw ni Boy Toy. Free board and lodging. Siguro napanood natin, ano ho? Yung statement nga na itong dating personal assistant ni Harry Roque, na kuno ay libre ang kanyang pagtira sa isa sa mga unit dyan sa Pogo Hub sa Porac, Pampanga. Libre lahat! <laughs> At hindi niya alam kung bakit libre. <laughs> Por Diyos santo. Hindi mo alam kung bakit libre at kung ano man. Di ba? Katindi rin talaga. Yung tipong huling-huli na po kayo sa pagsisinungaling, dadagdagan niyo pa. Nagpa-pile up yung kasinungalingan niyo. So hindi uli natin masisisi ang mga netizen kung ganito nga ang isipin nila. May sweldo sa gobyerno, free travel abroad, may SUV Fortuner pa, may free tuition fees sa pilot training school, malupit. Student pa lang, stockholder na ng malaking korporasyon. At ang sabi dati ni Harry Roque, ito nga daw na kanyang dating personal assistant ay galing naman sa Sa pamilya ng mga politiko. Tapos, <laughs> kaya daw dapat tayong matakot. Then, ganun ba yan? Bakit kayo kakatakutan? Malupit nga daw dahil student pa lang ay stockholder na ng malaking korporasyon. Kapalit ng lovemaking with Attorney Butanding. Yan. Sarap buhay, free board and lodging, with SUV Fortuner. Nabanggit lahat ito ha. Nabanggit lahat ito sa hearing. Kaya hindi natin masisisi ang mga kababayan natin kung ganito ang kanilang isipin. Dahil baka ito ang totoo. Good luck.